Puspusan ang pagtulong ng Department of Social Welfare Development Region eleven sa mga nasalanta ng sunod-sunod na mga sakuna sa Davao Region sa unang bahagi ng taon. Kabilang dito ang epekto ng shear line through ng low pressure area at ang malagim na Masara landslide sa Davao de Oro. Nananatili pa rin ang mahigit walong daang pamilya sa evacuation centers na naapektuhan ng landslide. Sa tala ng D S W D, umabot sa higit seven hundred twenty million pesos na halaga ng ayuda ang naipamahagi sa mga apektadong residente.
Uh, if you have visited the evacuation centers, you would observe, no, that the support of the community, the civil society, the N G Os are very overwhelming. Kita niyo po talaga doon yung uh, donations because humupa na yung baha, nag-open na yung mga stores, nakabalik na po sa normal um, activities ang ating families. We have now transitioned from food to cash. Our cash um, assistance is in the form of the emergency cash transfer.